Hi everyone! This is Carla from Shopping Apps Tips PH at welcome sa aking YouTube channel. Our topic for today is how to buy in Shopee using SeaBank. If you are interested, keep on watching! Pumunta lamang po tayo sa ating Shopee app and i-click po natin ang Me icon. Dito sa taas, nandito po ang account settings, shopping cart, and message. So, sa tatlo, i-click lang po natin ang shopping cart. And meron po akong naka-add to cart na ballpen. So, i-check ko lang po yan. And then, yung checkout button. So, yung payment option ay ang nakalagay dito ay SPay Later. So, i-click lang po natin yan para mapalitan natin ang ating payment option. Ayan. Ang ating payment option or payment method ay SeaBank. So, i-click lang natin yan. And then, confirm button. Ayan, napalitan na po natin ang ating payment option ng SeaBank. So, ang ating payment method ay SeaBank. So, make sure lang po na dapat nakalink ang Shopee account mo sa SeaBank. So, yon. I-tap na natin ang place order. And then, dito sa SeaBank, i-input lang po natin ang ating 6-digit SeaBank secure PIN. And then, merong face verification para make sure na ikaw talaga yon. Ayan, okay na. Ayan, nakapagbayad na tayo ng ating order gamit ang ating SeaBank. So, okay na, i-click na po natin ang payment successful. So, that's it. Meron na po tayong order from Shopee at ang ating payment method ay SeaBank. So, yun lamang po. I hope meron po kayong natutunan sa video na ito. Kung meron, please share this video to your friends, like, comment, and subscribe. Thank you for watching. Bye for now!